Posibleng tumagal pa ng hanggang ilang araw o linggo ang nararanasang aftershock sa Sarangani, Davao Occidental. Samantalang bakas pa rin ang pinsalang iniwan ng magnitude 6.8 na lindol sa lugar. May report si Rod Lagusad.
Kasunod ng malakas na magnitude 6.8 na lindol sa Mindanao, nagdulot ito ng mga fissure o mga bitak sa lupa sa ilang lugar na naapektuhan ng lindol tulad sa Glan Sarangani. Una nang sinabi ng Phivolcs na ang nangyaring lindol ay dahil sa paggalaw ng Cotabato Trench.
Liquefaction po ang dahilan kung bakit nagkaroon ng fissure sa may, particularly yung Padido Glan in Sarangani. Liquefaction usually happens in sandy areas near rivers and coastlines. Dahil sa malakas na ground shaking, usually sustained for 30 seconds or more, sand particles will settle down at ang umaangat ang tubig.
Paliwanag ni Direktor Bacolcol ay may kakayahan naman malaman kung ang isang lugar ay prone sa liquefaction. May mga mapa anya ang Phivolcs kung saan natukoy na kung saang mga lugar sa bansa ang prone mula dito. Bukod dito, may Hazard Hunter PH, isang application ng Department of Science and Technology kung saan nakapagbibigay ito ng mga impormasyon kaugnay ng lindol tulad na lang ng liquefaction.
Okay, may mga engineering techniques naman po to lessen the impact of liquefaction hazards such as soil compaction, ground piling, or deep footings. Alam po ng mga civil engineers natin yan at saka mga structural engineers. At para naman sa mga kababayan natin na may nakitang malalaking bitak sa kanilang lupa, again, mas maiging kumonsulta sila sa kanilang mga municipal or city engineers.
Ito'y para mabigyan sila ng tamang abiso sa kung ano ang dapat gawin para mas maging matibay ang kanilang mga bahay. Samantala, higit 100 aftershocks na ang naitala ng Phivolcs kasunod ng malakas na lindol. Mula dito ay nasa 6 lang ang naramdaman na may lakas na magnitude 1.4 hanggang magnitude 4.9. Ayon kay Director Bacolcol, maaring magtagal pa ito ng ilang araw o linggo pa, ngunit habang tumatagal ito ay mas humihina naman ito. Sa huli, binigyan diin niya na kinakailangan laging maghanda mula sa banta ng lindol dahil magkakaroon at magkakaroon ng lindol dahil nasa Pacific Ring of Fire ang Pilipinas. Kaya hindi dapat anya tipirin at sundin ang kinakailangang engineering standard sa pagpapatayo ng mga bahay, lalo't ang pagkasira ng mga man-made structures ang kasama sa nagiging dahilan ng pagkamatay kapag may lindol. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.